Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Pebrero dalawampu't pito, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, isang mapayapang enerhiya ang bumabalot sa iyo, habang ang buwan ay nasa ilalim ng marubdob at malikhain nitong impluwensya sa Pisces. Bilang isang Leo, ikaw ay isinilang upang maging isang ilaw sa madilim na mundo, isang taong may likas na sigla at lakas na nag-aalab, nagbibigay inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng iyong kumpiyansa, karisma, at matibay na paniniwala sa sarili. Ngunit sa kabila ng iyong matapang at maalab na panlabas na anyo, may bahagi rin sa iyo na nangangailangan ng katahimikan, pagmumuni-muni, at pagpapahinga mula sa ingay ng mundo. Ngayong araw, hinihimok ka ng universo na yakapin ang panahong ito ng katahimikan upang mas mapalalim mo ang iyong koneksyon sa iyong sarili, sa iyong emosyon, at sa iyong malikhaing espiritu. Huwag mong ipagwalang bahala ang kahalagahan ng introspeksyon, sapagkat ito ang susi sa mas matibay na pundasyon ng iyong panloob na lakas. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, bigyang pansin ang anumang damdamin ng kawalan ng gana o pagdududa sa sarili na maaaring lumitaw. Minsan, kahit ang pinakamasisiglang kaluluwa ay dumadaan din sa sandali ng panghihina. Huwag kang matakot harapin ang iyong nararamdaman, sa halip, yakapin mo ito bilang bahagi ng iyong personal na pag-unlad. Ang emosyon ay may kakayahang hugisin ang ating pananaw sa buhay, at kapag natutunan mong harapin at iproseso ang iyong nararamdaman, nagkakaroon ka ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Ang pagkilala sa iyong sariling kahinaan ay hindi tanda ng kabiguan kundi isang pagpapakita ng tunay na tapang. Kapag natutunan mong tanggapin ang iyong mga emosyon, mas magiging malinaw ang iyong direksyon at layunin sa buhay. Kung may mga bagay kang kinainisan o nakakapagbigay ng bigat sa iyong loob, mainam na ilabas ito sa pamamagitan ng pagsusulat. Ang pagsusulat ay isang makapangyarihang kasangkapan na maaaring makatulong sa iyo upang mailabas ang iyong damdamin nang hindi ito nagiging pabigla-bigla o mapanakit sa iba.
Maaari mong isulat ang iyong saloobin sa isang journal, isang liham na hindi mo ipapadala, o kahit sa isang piraso ng papel na maaari mong sunugin o itapon pagkatapos. Ang mahalaga ay mailabas mo ang anumang negatibong enerhiya upang hindi ito manatili sa loob mo at makaapekto sa iyong araw. Sa pamamagitan ng pagsusulat, maaari mong maunawaan ng mas malinaw ang iyong iniisip at maramdaman ang kagaanan ng loob matapos itong mailahad sa papel. Ang ganitong uri ng pagpapalaya ay nagbibigay ng kalinawan at kapayapaan sa iyong isipan. Ang enerhiyang bumabalot sa iyo ngayon ay nagbibigay rin ng pagkakataon upang mas mapalawak mo ang iyong malikhaing kakayahan. Ang sining sa anumang anyo, pagpipinta, pagsulat, musika, sayaw, o kahit simpleng dekorasyon sa iyong tahanan, ay maaaring maging isang makapangyarihang daan upang maipahayag mo ang iyong tunay na sarili. Kapag naglalaan ka ng oras para sa pagkamalikhain, hindi mo lang pinalalawak ang iyong talento, kundi binibigyan mo rin ng pagkakataon ang iyong isip na makapagpahinga mula sa mga alalahanin ng araw-araw. Ang malikhaing proseso ay isang anyo ng meditatibong gawain na maaaring magbigay sa iyo ng kasiyahan at kapanatagan. Anumang anyo ng sining na iyong tahakin, ang mahalaga ay inilalabas mo ang iyong tunay na damdamin at hinahayaan mong dumaloy ang inspirasyon mula sa iyong puso. Ngayong araw, hinihikayat ka ng universo na maglaan ng oras upang pagnilayan ang iyong emosyon, bigyang pansin ang iyong malikhaing enerhiya, at gawing inspirasyon ang bawat simpleng sandali sa iyong paligid. Sa bawat pintig ng iyong puso at bawat hiningang iyong nilalanghap, may bagong inspirasyon at lakas na pumapasok sa iyong sistema. Huwag mong balewalain ang kahalagahan ng kasalukuyang sandali, dahil ang ngayon ang tunay na may kapangyarihan upang hubugin ang iyong kinabukasan. Ang pagiging present sa bawat sandali ay nagbibigay daan sa iyo upang mapahalagahan ang kagandahan ng buhay at mapagtanto ang mga biyayang mayroon ka sa kasalukuyan. Sa aspeto ng iyong personal na relasyon, maaaring may mga taong lumapit sa iyo ngayon upang humingi ng payo o suporta. Bilang isang Leo, likas sa iyo ang pagiging isang pinuno at tagapagbigay ng liwanag sa iba, kaya gamitin mo ang iyong likas na kakayahan upang magbigay ng inspirasyon at positibong enerhiya sa mga taong nangangailangan. Ngunit tandaan din na hindi mo kailangang laging maging matatag para sa lahat, maaari ka ring humingi ng tulong o suporta kung kinakailangan. Ang pagbabahagi ng iyong sariling kahinaan at paghingi ng tulong ay hindi tanda ng pagkabigo kundi isang pagpapakita ng tunay na koneksyon at tiwala sa mga taong malalapit sa iyo. Ang pagbuo ng malalim na relasyon ay nangangailangan ng bukas na komunikasyon at pagpapakumbaba upang tunay na maunawaan ang isa't isa. Pagdating sa iyong buhay pinansyal at propesyonal, ngayon ay isang magandang araw upang pag-isipan ang iyong mga pangarap at layunin sa buhay.
Ano ang mga bagay na tunay mong ninanais? Ano ang mga hakbang na maaari mong gawin upang makamit ito? Maaari mong gamitin ang araw na ito upang gumawa ng isang plano para sa iyong hinaharap, maliit man o malaki, ang mahalaga ay may direksyon kang tinatahak. Ang paggawa ng isang konkretong plano ay makakatulong sa iyo upang magkaroon ng mas malinaw na pananaw at maiwasan ang pagiging pabugso-bugso sa mga desisyong may kinalaman sa iyong karera. Ang pagsasaayos ng iyong mga layunin ay isang hakbang patungo sa tagumpay at kasiyahan sa iyong propesyonal na buhay. Sa usapin ng kalusugan, bigyang pansin ang iyong katawan at pangangatawan. Ang pagiging aktibo sa pisikal na aspeto ay hindi lamang nagpapalakas ng katawan, kundi pati na rin ng isipan. Kung ikaw ay nakakaramdam ng matinding pagod o bigat sa katawan, maaaring oras na upang maglaan ng oras para sa ehersisyo, yoga, o simpleng paglalakad sa labas upang malanghap ang sariwang hangin. Ang paggalaw ng iyong katawan ay may positibong epekto sa iyong mental at emosyonal na kalagayan. Ang simpleng paglalakad sa ilalim ng araw, paghinga ng sariwang hangin, o pagsasanay ng mga stretching exercises, ay maaaring makapagbigay ng bagong enerhiya sa iyo. Huwag mong ipagwalang bahala ang pangangailangan ng iyong katawan para sa pahinga at tamang nutrisyon, sapagkat ito ang pundasyon ng iyong pangmatagalang kalusugan at sigla. Sa kabuuan, ang araw na ito ay puno ng oportunidad para sa iyong personal na pag-unlad, malikhaing pagpapahayag, at pagpapalalim ng koneksyon sa iyong sarili at sa iba. Yakapin mo ang enerhiyang ito at gamitin ito bilang gabay upang maging mas matibay, mas inspirado, at mas bukas sa mga posibilidad na naghihintay sa iyo sa hinaharap. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay ginto at pula. Ang ginto ay sumisimbolo ng kasaganaan, tiwala sa sarili, at tagumpay, habang ang pula ay nagdadala ng lakas, sigla, at determinasyon. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o ang paglalagay ng mga bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring makatulong upang mapalakas ang positibong enerhiya sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay walo, labing isa, at dalawampu't tatlo. Ang walo ay sumasalamin sa kasaganaan at lakas ng loob, ang labing isa ay isang numero ng espiritual na paggising at intuisyon, at ang dalawamput tatlo ay nagdadala ng enerhiya ng pag-unlad at pagbabago. Ang iyong maswerteng gawain ngayon ay ang pagsasagawa ng isang aktibidad na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at inspirasyon. Maaari kang magbasa ng isang magandang aklat, manood ng isang pelikulang nagbibigay ng inspirasyon, o simpleng maglaan ng oras upang mapayapang magmuni-muni. Sa pagtatapos ng araw, ipagpasalamat mo ang lahat ng biyayang natanggap mo, gaano man ito kaliit.
Alalahanin na bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang matuto, lumago, at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Ano man ang iyong pinagdaanan ngayong araw, maging ito man ay masaya, mahirap, o puno ng pagsubok, ito ay bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa mas maliwanag na hinaharap. Magpahinga ng maayos at maghanda para sa isang bagong araw na puno ng pag-asa at pagkakataon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.